So, isang mapagpalang gabi sa atin mga ka-idol. So, habang pauwi na ako sa aking paglalakbay, so may na-encounter ako na isang babae na umiiyak-iyak dito sa may labas ng gate dahil naliligaw daw siya at hindi daw siya binaba ng jeep dito sa loob ng FTI terminal. So tara, tulungan natin mga ka-idol. So naawa naman ako, mamaya baka mapano at parang hirap siya magsalita. So pupuntahan natin mga ka-idol. So lapitan natin si Madam. So malasakit na lang tayo para ihatid sa kanyang bahay. Mamaya baka kung saan pa dalhin ng mga tricycle. Okay? So yun mga idol, tara. Ayan mga ka-idol. So yan si Madam. So nagmalasakit tayo, ihatid ko na lang po. Kasi kawawa naman. So sa Triumph, sa may, saan yun sir? Sa
Silangan. Silangan.
Maharlika, pero
May sa may palengke lang yun, sir. May Oo, doon lang yan.
sa may baba lang, ano? So kawawa naman at parang medyo mga ka-idol, parang hirap siya magsalita. So mamaya baka saan pa siya dalhin. So malasakit tayo, ihatid na lang natin ito. Ma'am, tara na, sakay ka sa akin. So mga ka-idol, ayan na po, nakasakay na si Madam sa likod ko.
Ako sakay na ako.
Ayan mga ka-idol, so ayan, ihatid ko na. So tara, kawawa naman. Ma'am, hawak ka lang ha. Hawak ka ha. Para hindi tayo malaglag ha. Bakit diyan ka binaba ng jeep?
Ha?
Ba't diyan ka binaba ng jeep?
Parang
Next time, mama, magpasama ka ha pag naglalakad ka.
Kasi sa bago ako kasi.
Ah, pa-check ka. Oo. Ah, okay, okay. So, kita niyo naman mga ka-idol, so malasakit na lang tayo sa mga ganitong sitwasyon. So, dahil mabait naman tayo at handang tumulong sa mga ganitong bagay. Yan. Laban lang sa loob ng Maharlika mga ka-idol. Sa mga kapatid natin Muslim. Okay. Diyan muna kayo mga ka-idol, babiyahe muna kami at ride safe muna tayo, okay? Kapit ka mabuti ha. Yeah, malapit ka na ba sa bahay mo? Alam mo na? O sige ha. Bukas pag umalis ka, pasama ka ha.
Hindi nga kasi ano, isa ako sa balo eh, kasi Ikaw po kasi papakain kasi.
Ah, pumunta ka na market?
Opo, doon na ako sa bato ako. Dapat di na ng papasok kay ng yun.
Oh. Okay. O siya, malapit na tayo sa bahay ha.
Terminal.
Dito na tayo ha. Alam mo na to sa looban?
Ha?
Alam mo na?
Opo, ito na.
Okay. So malapit na kami sa bahay nila, mga idol. Saan banda?
Dito na. Parang tayo.
Saan? Saan? Saan ka? Dito?
Opo, dito na ako.
Dito ka na? So yan lang mga ka-idol. Kaway muna. So mga shoutout yung ating mga ka-idol.
Ay.
Okay, nandito ka na ha.
Opo.
O maayos at ligtas ka ha. Sige.
Lakay mo ng jeep.
Oh. Okay na.
Jeep.
Kaway na tayo. Okay mga ka-idol, ligtas na tayo.
Hi.
Nahatid ko na si madam. Okay, God bless.
Thank you po.
Thank you.
Bye-bye po.
Thank you. Oh.
Ano pa na naman?
Rudy.
Jack, ah?
Rudy.
Jackie.
Ingat ha. Okay mga ka-idol, nahatid ko na maayos at ligtas. Thank you and God bless po. So yun mga ka-idol, God bless. At nahatid ko na si madam. Kanina nangiyak-ngiyak siya kasi hindi niya alam pala. Dahil binaba siya ng jeep. Ang pagkaalam niya ay nasa terminal. So medyo hirap siya sa pagsasalita pero kailangan natin unawain na lang. Salamat na lang at hindi ko kaya matiis na ganung sitwasyon na mamaya baka mawala-wala pa siya. Eh, nakonsensya naman ako kaya para sa akin na lang si Boy Gala Juan. So yun mga ka-idol, at salamat at nakauwi si Madam. So alam naman pala niya yung area, so at least nahatid natin na maayos at ligtas. Okay? So yun lang mga ka-idol. So maraming salamat at God bless. Shout out dyan sa lahat nating masisipag na mga angkas dyan. So at Lalamove, ride, joyride din dyan. So ingat tayo sapagkat dalawa lang ang gulong dyan. Shout out pala sa lahat ng mga kamag-anak ko dyan. Okay, thank you and God bless. So paki-like and share na lang mga ka-idol sa mga bagong update ko na video. Thank you and God bless po. Maraming salamat. Magandang gabi po. Ingat po tayo sa lahat at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Okay? Thank you. Maraming salamat. Bye.